Okay. Ito naman po tayo sa October one and eight filing ng C O C, appointive officials. Ano pong mangyayari kapag sila po ay magfa-file na within that dates?
Lahat po ng appointed officials ay deemed resigned. Uulitin ko po, deemed resigned sa kanilang lahat ng pwesto. Maliban po kapag ka elective official. Elective officials, once nag-file ng candidacy, mananatili po sila sa kanilang mga posisyon. Kasi po, pagka po ele-, lahat ng elective ay, mag-, ay magpa-file ng candidacy, mauubusan po tayo ng namamahala sa pamahalaan.
Hmm.
Subalit kapag po sila ay tumakbo o nagnominado ng party list, hindi po sila deemed resigned sapagkat uh, ang tumatakbo po, sabi po ng Korte Suprema sa party list system, ay ang mga party list organizations o political parties, hindi po ang mga nominado.
Okay. Ah, kapag sila po ay nag-file na ng C O C, appointive and elective officials, appointive kasi deemed resigned, election of, uh, elective officials, tuloy-tuloy lang ang kanila pong trabaho bilang uh, kongresista, bilang senador. Mag-apply ba sa kanila itong Peñera case? Premature campaigning?
Lahat, lahat, yes po, la, opo, Sir Aljo, lahat po ng mga kakandidato sa October one to eight o magpa-file ng candidacy para sa twenty twenty-five national and local elections at Bangsamoro parliamentary elections. Dalawa po kasi ang magkasabay na yan, halalan.
Opo.
Sabi po ng Peñera versus Comelec at sabi po ng Republic Act ninety-three sixty-nine, yung automation law, pag nag-file sila ng kandidatura mula October one to eight, sila ay hindi pa considered candidates.
Okay.
Uulitin ko po, hindi pa sila considered kandidato. Kandidato lang daw po sila sa unang araw ng campaign period, which is more or less February sa national, March sa local position. Nangangahulugan po, pag nag-file sila ng kandidatura at nagkakamay, naglagay ng mga posters, nagkaroon ng parang fiesta atmosphere, umikot at, uh, nakita natin sa T V, et cetera. Sila daw po ay wala pang violation, sila ay hindi pa kandidato, walang premature campaigning na tinatawag at, uh, dahil nga po sa desisyon ng Korte Suprema na yan.
So pinapayagan po natin, halimbawa isang broadcaster nag-file ng kanyang C O C October eight, pwede pa ba siyang magprograma before February eleven or March eleven?
Pwede pa po, Sir Aljo.
Pwede.
Pwede pa po, sapagkat hindi pa siya kandidato, sabi po ng Korte Suprema.
Okay. Saan ba nag-apply itong Peñera Doctrine?
Sa automated election lang po, Sir Aljo, hindi po siya applicable sa Barangay and S K.
Uh, attorney? Okay.
Yun po ang dahilan kung bakit ng Barangay and S K elections, ang Comelec po ay nagpatupad ng bayula, ng, uh, prohibition sa premature campaigning dahil nga po ito ay manual na halalan. Subalit, uh, dahil nga po sa Peñera Doctrine at dahil sa Republic Act ninety-three sixty-nine, kung kaya tatalima kami, wala kami pong magagawa dyan, sa amin pong, uh, tutuparin at susundin po yan at therefore sila po ay hindi pa kandidato. Hindi po nila kinakailangang isama ang lahat ng gastos nila mula, uh, sa pag-file ng candidacy hanggang, uh, isang araw bago yung unang araw ng campaign period sapagkat again, hindi pa po yan kasama sa campaign expenses.
Okay. Kailan ho magsisimula ang election period?
Ang election period po ay one hundred twenty days before the election, more or less January po iyan, second week ng January. Ang campaign period naman po ay siyam na pung araw sa national, apat na limang araw sa local position.
Ano pong mangyayari kapag election period? At ano naman ang mangyayari kapag uh, campaign period? Ano pong pinagkaiba ng dalawa?
Ang election period, papasok na po yung kapangyarihan ng Commission on Election. Again, pag po nag-file ng candidates sa October one to eight, wala pa po kami kapangyarihan. At uh, pagka po election period, one hundred twenty days bago ang election, at thirty days after the election, pwede na pong pumasok ang mga gun ban, pwede na pong pumasok ang mga iba't ibang prohibition, katulad sa paglilipat ng mga nasa pamahalaan, sa civil service, maliban na lang kung merong exemption mula sa Comelec. Pag pumasok naman po ang campaign period, siyempre yan na po yung start ng pwede ng yung mga sizes limitation para sa mga kandidato. At the same time, sa campaign period, papasok na rin po yung mga prohibition sa public works, prohibition sa social services, national man or local, maliban na lang kung makakakuha po sila ng exemption mula sa Commission on Election.
Opo, okay, malinaw po yan. Kailan ho natin talaga maiset uh, to finalize ang party list lineup for twenty twenty-five, Chairman?
October one to eight, ah, yung pong list po ng mga party list, ngayon pong bago matapos ang Agosto, matatapos na po natin. Ah, halos one hundred twenty po ang aming dinisqualify o yung mga hindi po pinayagan ng mga party list organizations, at meron po kami mga more or less na accredit na tatlumpu. At uh, madami rin po kami tinanggal dahil hindi nakagkaroon ng two percent sa dalawang magkasunod na election. So asahan niyo po sa aking palagay mga one hundred fifty-three to one hundred fifty-five na party list.